Yan, good afternoon mga kabarkads. Ngayon mga kabarkads, nandito tayo sa may Comunal, Davao City. Yun yung sa Davao Airport, yan o, Jollibee. Yan, ito na yung Santa Lucia Mall. Yan. Magbubukas na siya bukas mga kabarkads sa October seventeen. Itong grocery. Yan, yung grocery nila under sa Robinson. Meron pang ibang mga maliliit dyan na magbubukas din. Yung may hardware, yan. Siguro kung makapunta tayo bukas dito sa pag-open dito sa Santa Lucia, kasi matagal-tagal na din ito mga kabarkads na hindi na nagbukas, hindi pa nagbukas. Yan, unahan pa ito ng N C C Mall. Ngayon is, yan, busy-busy sila na preparasyon. May appliance, Robinson Appliance. Yan, siguro magbubukas din. May appliance Robinson dito. Magbubukas yan, no? Prepare, nagpe-prepare na sila doon sa loob. May preparasyon na, may, may sound system at saka lead wall na kinabit dito. Busy-busy na sa mga workers nagkabit dito sa Santa Lucia Mall. Kasi marami nang nag-aabang dito sa ito, mga subdivision ito sa ito, mga subdivision dito eh. Yan, mga subdivision itong dito sa loob. Yan. Yan, malaki-laki din ito mga kabarkads. Hope makapunta tayo bukas dito sa opening nila sa kanilang grocery. At saka may iba-iba pang maliit dito kasi ang buong kwan dito, yung mga department store, hindi pa siguro. Meron pang iba dito na hindi nagbubukas yan, na maraming dumadating dito. Kung pasok sa loob, siguro may mga kwan din yan sila. Yan, may mga kwan din doon sa loob. Yan, ating ikutin mga workers para alam ninyo kasi maraming nagtatanong dito is yan yung airport, yan, Jollibee, C P Garcia Highway. Yan. Matagal-tagal din na naghihintay dito kung kailan magbukas. Yan, magbubukas na. Yan, October seventeen ito ang Santa Lucia. So, ikutin natin mga kabarkads. Yan. Ikot tayo doon sa ikutin natin itong kwan para malaman ninyo kung saan saan ba ito. Itong kwan gaano kalaki kasi may mga may basement sila doon. Doon yung basement nila, parking area. Yan, kasi wala silang parking area dito sa area na ito. Yan, busy-busy talaga sila nag-prepare dito ngayon. No?
Itong pagbubukas ng Santa Lucia Mall. Yan, dito sa, under dito sa Communal Davao City. Yan, itong area na tinatayuan nila ngayon dito, itong Santa Lucia Mall. Yan, uh, hope na makapasok tayo bukas dito. Kung gaano kalaki ba itong itong sa loob. Kasi hindi pa full operation itong Santa Lucia Mall. Yan. Ito kasi ngayon dumaan lang tayo dito, may hinatid kasi Grab driver na tayo. Yan, uh, minsan-minsan is magba-vlog tayo sa area na puntahan natin kasi mga malaking subdivision yan dyan, oh. Merong Camilla, ano ba yung mga ibang subdivision dito banda. Tapos doon papunta ng Sentrong Komunal. Yan yung barangay hall. Ah, malaki-laki din yung yung area dito. Tapos may airport pa. Bago ka pupunta sa airport, siguro mag shopping ka muna dito. Kasi may sinihan ito mga kabarkads, may cinema. Yan, kung ano-ano ba ito kasi malaki-laki din ito na mall. Kasi pa paikot at ito doon eh. Banda yan, ikutin natin. Yan, grabing init ngayon mga kabarkads. Dito sa area. Yan. Dito sa Davao City. Yan, dito siya kalaki mga kabarkads. Yan yung basement area nila dyan. Diyan ka bababa, magpa-park. Yan, dito sa area. Mag parking. Dito yung parking area nila eh. Yan. Gaano kalaki ito. Meron din silang parking yata dito sa likuran. Dito pala yung event nila mga kabarkads sa likuran. Meron palang kwan dito mga kabarkads bukas. Yan, may mga shoe pala dito bukas.
May mga may mga kuan pala dito. Yan. Maganda pala dito mga kabarkads kasi ayan o, October seventeen, nineteen, twenty-four, twenty-six is free entry oh, one P M to eleven P M. Yan, is Bypass Road, Buhangin. Itong kuan, Rock Oktoberfest Davao. Yan, may mga, sino ba itong mga banda dito? May mga banda ka pala nag-cheat, nagkuan yan. Tapos Mylix Lifestyle Explosion. Yan, Santa Lucia Mall. At meron ding kuan dito mga kabarkads, Motor Show and Sounds Off in Competition. Yan oh. Yan, Thai Pro, Non-Pro, Taikon yung mga sound system. Yan dito sa likuran. Dito pala sa likuran yung event nila mga kabarkads. May gagawin palang event dito. Yan mga kabarkads, may gagawin palang event dito sa likuran. Dito banda sa Santa Lucia. Yan. Yun yung parking area nila. Tapos dito yung yung event nila. Kasi that parking, siguro parking area din ito. Dito yung ginawa na yun nilang kon. Dito mag-event bukas. Yan sa area na ito. Yan, nagsa-sound check na sila dyan. Oh. Laki-laki. May event pala ang gagawin din dito. Banda dito sa may likuran ng Santa Lucia. Yan, ikutin natin. Kaya may mga kon na sila, we are hiring. May mga hiring pala yun. Job fair. May job fair para gagawin din dito. Yan. Yan, October seventeen. Bukas na ito mga kabarkads, magbubukas. Yan, dito sa area. Sa Santa Lucia. Yan, may mga kwan sila nag-ikot-ikot dito. Yan, ito yung parking area nila sa loob. Yan, laki-laki din ito mga kabarkads, itong Santa Lucia.
Ano, ito na yung area dito mga workers na kung iikutin natin. Yan. Ito yung sa may C P Garcia Highway. Yan, ito yung airport. Yan, dito yung banda. Dito sila mag-open. Yan. Napakalaki talaga itong Santa Lucia Mall. Yan, dito is hindi pa talaga nakuha nila dito. Banda. Wala, hindi pa makakuha doon. Doon pa sa likuran yung event talaga ng Santa Lucia yan. Yan, open yung supermarket nila. Yan mga workers. Yan, ito yung kuha nila mga workers. Mag-open talaga dito. Yan, bukas na mag-open dito. Sa may Santa Lucia. Yan, abang-abangan natin dito bukas mga kaworkers. Harap lang ito ng airport. Ito yung airport, oh, Davao Airport. Yan, magbubukas na itong Santa Lucia Mall. Yung Robinson. Yan, supermarket at may iba pang mga mga hardware yan, magbubukas dito. At may event din sila doon, nakikita natin sa likuran, may gagawing event dito. Yan, siguro mga kabarkads, hanggang dito na lang. Yan, like and subscribe to my channel and press the button bell para ma-notify kayo sa mga video ni God ko, especially sa mga travel vlog natin. Yan, sige, bye-bye. God bless.